Magandang araw po, ako si Dr. Mila De La Paz at welcome sa ating talakayan tungkol sa kalusugan. Naisip niyo na po ba kung paano ang isang bagay na natural, pamilyar at madalas na napaka-personal tulad ng masturbation ay maaring dahan-dahang magbago mula sa pagiging hindi nakasasama patungo sa posibleng makapinsala habang tayo ay nagkakaedad? Habang ang mga kalalakihan ay tumutuntong sa edad 60 pataas, ang ating mga katawan ay nagbabago sa mga paraan na maaaring hindi natin lubos na napapansin o kinikilala. Nakakaramdam pa rin tayo ng pagnanasa, naghahanap pa rin tayo ng intimasiya, at oo, naghahanap pa rin tayo ng paraan upang ito ay mailabas. Ngunit ang hindi gaanong napag-uusapan ng mga doktor ay kung paano natin ginagawa ang mga pribadong sandaling ito ay mas mahalaga na ngayon kaysa dati, lalo na para sa kalusugan ng ating prostate. Ang inyong prostate ay isang maliit na glandula, ngunit ito ay may napakalaking papel sa reproductive health ng isang lalaki. Ito ang gumagawa ng seminal fluid, sumusuporta sa ejaculation at malapit na nauugnay sa paghihi. Ngunit pagkatapos ng edad 60, ito ay nagiging mas madaling kapitan sa paglaki, pamamaga at sa pinakamasamang kaso, cancer. Bagamat may malaking papel ang genetics at dieta ang hindi natatanto ng maraming kalalakihan, ay ang ilang mga gawi sa masturbation ay maaring tahimik na nagpapahirap sa prostate na nagiging sanhi ng discomfort, dysfunction o mas malala pa. Pag-usapan natin ang apat na gawi sa masturbation na maaaring hindi iniisip ng mga nakatatandang lalaki ngunit maaaring tahimik na nakakasira sa kanilang prostate. At higit sa lahat, pag-usapan natin kung ano ang maaari ninyong gawin sa halip upang mapangalagaan ang inyong kalusugan at dignidad. Bago tayo magsimula, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, inaanyayahan ko po kayong pindutin ang button na yan at i-on ang bell para hindi ninyo makaligtaan ang iba pang health tips na ginawa para sa inyo. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, i-type ang 1 sa mga komento. Kung hindi naman, i-type ang 0 para malaman ko kung paano ako makakagawa ng mas magandang content para sa inyo. Gawain 1. Pagpipigil ng matagal at biglaang pagpapalabas. Isang gawain ay ang pagpipigil ng masyadong matagal at pagkatapos ay biglaang pagpapalabas ng lahat. Habang nagkakaedad ang mga lalaki, ang kanilang relasyon sa sexualidad ay madalas na nagiging mas pribado, minsan pa nga ay pinipigilan. Pagkatapos ng edad 62, maraming nakatatandang lalaki ang dumadaan sa mahabang panahon na walang anumang sexual release, hindi dahil sa pinili nila, kundi dahil sa sitwasyon.
Maaring ito ay dahil sa pamumuhay, mag-isa, pagbabago sa intimasiya sa kanilang partner, o simpleng hindi na ganoon kataas ang kumpiyansa tulad ng dati. Ang resulta ay pareho ang sexual energy ay naiipon sa loob ng mga araw, linggo o mas matagal pa. At kapag sa wakas ay umabot na ito sa sukdulan, ang pagpapalabas ay madalas na nagaganap sa isang minadali at matinding paraan. Ang siklong ito ng matagalang pagpipigil na sinusundan ng biglaan at malakas na climax ay maaaring pakiramdam na normal o kinakailangan, ngunit ang hindi napagtatanto ng karamihan ay kung gaano ito kabigat para sa prostate. Ang prostate ay hindi lang basta naghihintay na tumugon. Kapag ang sexual tension ay naiipon ng glandula, ay napupuno ng fluid at sa isang malakas na pagpapalabas, bigla itong nababakante sa paraan na nagpapahirap sa function nito. Ang start-stop na ritmong ito ay maaaring tahimik na magdulot ng pamamaga at mag-ambag sa pangmatagalang pamamaga o discomfort ng prostate. Maaari pa nitong itaas ang panganib ng chronic pelvic pain, iritasyon sa pag-ihi, o pabalik-balik na prostatitis, mga kondisyon na mas karaniwan sa mga lalaking lampas 60 kaysa sa kanilang inaakala. Ang katawan, lalo na sa yugtong ito ng buhay, ay mas nakikinabang sa pagiging consistent at sa banayad na mga ritual. Ang pagpipigil sa loob ng mahabang panahon ay lumilikha ng hindi kinakailangang presyon. Isipin niyo po na ang inyong prostate ay parang isang makina. Mas mahusay itong tumatakbo kapag regular na name-maintain, hindi yung biglaang aarangkadahin matapos hindi magamit ng matagal. Ang regular at katamtamang ejaculation ay talagang sumusuporta sa kalusugan ng prostate sa pamamagitan ng pagpapanatiling dumadaloy ang mga fluid at pagbabawas ng panganib ng stagnation at infection. Hindi ito tungkol sa dalas. Ito ay tungkol sa balanse at pagiging konektado sa mga senyales ng iyong katawan. Bukod dito, ang masturbation ay hindi dapat ituring na isang sikretong kailangang ilabas. Dapat itong maging isang natural na bahagi ng inyong wellness. Kapag tiningnan ito ng mga nakatatandang lalaki bilang isang gawain ng pag-aalaga, sa halip na isang pagnanasang kailangang pigilan, parehong nakikinabang ang kanilang kalusugan ng prostate at emosyonal na kapakanan. Ngunit may higit pa sa kwento kaysa sa timing lang.
Kahit na pinipili ng mga nakatatandang lalaki na mag-self-pleasure, ang paraan ng kanilang paggawa nito ay may mas malaking papel sa pagprotekta o pagpinsala sa kanilang prostate. Ito ang nagdadala sa atin sa susunod na nakatagong gawi na marami ang hindi napapansin, isang bagay na madalas nagsisimula sa mabuting intensyon ngunit nagdudulot ng hindi inaasahang pinsala. Kung kayo po ay nanonood pa rin at nakikitang kapaki-pakinabang ang mga ito, mangyaring mag-comment ng number 1 sa ibaba para malaman kong kasama ko kayo. Ngayon dumako na tayo sa punto bilang 2. Gawain do paggamit ng sobrang puwersa o magaspang na paraan. Habang natural na bumababa ang sensitivity sa pagtanda, maraming nakatatandang lalaki ang hindi namamalayan na nagsisimulang mag-compensate sa pamamagitan ng paggamit ng mas matitinding pamamaraan sa self-pleasure. Maaaring ito ay mas mahigpit na hawak, mas mabilis na galaw, o kahit na pag-eeksperimento sa mga bagay o ibabaw na nagbibigay ng mas malakas na sensasyon. Sa unang tingin mukha itong hindi nakasasama, sinusubukan lang na maramdaman ang parehong kasiyahan na dati madali lang. Ngunit sa ilalim nito, ang mga magaspang na gawin na ito ay maaaring magdulot ng mas maraming pinsala kaysa sa kabutihan, lalo na sa isang glandulang kasing delikado ng prostate. Ang problema ay nasa banayad, ngunit paulit-ulit na trauma na dulot ng sobrang presyon at friksyon. Ang balat ng nakatatanda ay mas manipis, ang daloy ng dugo ay nabawasan at ang mga nerve endings ay mas marupok. Kapag sobrang presyon ng inilalapat habang nagmamasturbate, maaari itong magdulot ng maliliit na sugat o pamamaga sa mga tissue na nakapalibot sa prostate at urethra. Ang ganitong uri ng stimulation ay hindi lang nagdudulot ng panandaliang discomfort, maaari rin itong humantong sa pangmatagalang desensitization, iritasyon o sakit na madalas na napagkakamalan ng mga lalaki na ibang bagay. Sa ilang kaso, ang mga nakatatandang lalaki ay nakakaranas ng parang nasusunog na pakiramdam pagkatapos ng climax, hirap sa pag-ihi, o isang mapurol na sakit na tumatagal ng ilang oras o araw. Ito ay hindi mga random na senyales ng pagtanda. Kadalasan, ito ang paraan ng katawan upang magbigay ng babala na may isang bagay na sobra sa pagkakagamit o nasira. At habang ang mga mas batang lalaki ay mabilis na nakakabawi, ang mga lalaking lampas 6'2 ay hindi na ganoon kabilis gumaling.
Ang mga tisyu ng katawan ay nangangailangan ng mas maraming pag-aalaga, pasensya at higit sa lahat, mas maraming kamalayan. Mayroong mas mahusay na paraan, isang paraan na nagbibigay galang sa katawan sa halip na kalabanin ito. Ang banayad at maingat na stimulasyon ay hindi lamang nakakabawas ng panganib ng iritasyon, ngunit madalas na humahantong sa isang mas kasiyasyang karanasan. Ang pagdahan-dahan ay nagbibigay daan sa iyo na muling kumonekta sa iyong katawan sa halip na magmadali na parang isang mekanikal na gawain. Ang paggamit ng dekalidad at ligtas sa balat na lubricant ay maaaring makatulong na mabawasan ang friksyon at protektahan ang mga sensitibong bahagi. Hindi ito tungkol sa pagsuko sa kasiyahan. Ito ay tungkol sa pagdanas nito sa paraan na sumusuporta sa pangmatagalang kalusugan. Tandaan, ang iyong katawan ay hindi sira. Iba na lamang ito kaysa noong mga dekada na ang nakalipas. At kapag tinatrato mo ito ng may pagmamahal na nararapat, tutugon ito ng may mas malaking katatagan at ginhawa. Ngunit may isa pang pagkakamali na ginagawa ng maraming lalaki nang hindi namamalayan, isang bagay na tila ganap na inosente, ngunit naglalagay ng direktang presyon sa prostate sa bawat pagkakataon. Ito ay isang gawi na mas nakatali sa kaginhawahan at rutina kaysa sa pagnanasa, ngunit maaaring tahimik na sumisira sa kapakanan ng iyong prostate sa mga paraan na hindi mo inaasahan. Tuklasin natin ito. Gawain 3. Pag-masturbate. Habang nakaupo ng matagal, habang tumatanda ang mga lalaki, ang pang-araw-araw na gawi ay madalas na nagiging nakatuon sa kaginhawahan at ito ay naiintindihan. Matapos ang isang buhay ng pagtatrabaho at pagkilos, ang simpleng kasiyahan ng isang malambot na upuan o recliner ay nagiging isang malugod na bahagi ng araw. Ngunit kapag ang self-pleasure ay nagaganap habang nakaupo ng matagal, lalo na sa malalim na upuan o kuba na posisyon, ito ay nagdudulot ng isang nakatagong paghihirap sa isang kritikal na bahagi ng iyong anatomy, ang prostate. Ang pag-upo ng matagal, lalo na sa isang kuba o compressed na postura, ay naglalagay ng patuloy na presyon sa perineum, ang lugar sa pagitan ng bayag scrotum at ng butas ng puwit anus kung saan matatagpuan ang prostate sa ilalim lamang ng balat.
Ang presyon na ito ay lalong tumitindi kapag may kasamang arousal at stimulation. Ang kombinasyon ng limitadong daloy ng dugo at direktang compression ay maaaring makairita sa prostate na humahantong sa pananatiling discomfort, pananakit sa pelvic region, o kahit hirap sa pag-ihi pagkatapos ng climax. Sa kasamaang palad, karamihan sa mga lalaki ay hindi nakokonekta ang posisyon nila sa mga sintomas na sumusunod. Mahalagang maunawaan na ang prostate ay napakavascular. Nakasalalay ito sa tuloy-tuloy na daloy ng dugo upang manatiling malusog. Kapag ito ay naiipit ng matagal, lalo na sa isang aktibidad na may kasamang tensyon at pag-urong ng kalamnan, para kang tumatapak sa isang hose ng hardin at umaasang maayos pa rin ang daloy ng tubig. Sa paglipas ng panahon, nag-aambag ito sa pamamaga, mabagal na paggana, at mas mataas na panganib ng benign prostatic hyperplasia BPH o chronic pelvic pain. Hindi ito nangangahulugan na dapat iwasan ang masturbation. Nangangahulugan ito na dapat itong gawin ng may higit na pag-iisip. Ang simpleng pagbabago ng iyong posisyon, pagtayo, paghiga ng patagilid, o pagsandal sa isang mas bukas at suportadong paraan ay maaaring makabawas ng malaki sa presyon sa pelvic floor. Pinapayagan din nito ang mas mahusay na paghinga at sirkulasyon na nagpapabuti hindi lamang sa ginhawa, kundi pati na rin sa pangkalahatang kalidad ng karanasan. Pagkatapos, ang isang maikling lakad o ilang banayad na pag-unat ay maaaring magpasigla ng daloy ng dugo at suportahan ang paggaling na nagbibigay sa iyong prostate ng atensyon at paggalang na nararapat dito. Madalas na hindi pinapansin ng mga lalaki ang maliliit na pisikal na salik na ito sa pag-aakalang hindi na ito mahalaga sa yugto ng buhay na ito. Ngunit sa katotohanan ng iyong postura at posisyon ay makapangyarihang impluwensya sa panloob na kalusugan. Ang maliliit na pagsasaayos ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba hindi lamang sa iyong pakiramdam pagkatapos, kundi sa kung paano tumutugon ang iyong katawan sa paglipas ng panahon. At habang ang postura ay tila isang pisikal na issue, ang susunod na gawi ay nagsasangkot ng isang bagay na mas malalim kung ano ang ipinapakain mo sa iyong isipan sa mga intimate na sandaling ito.
Ito ay isang gawi na madaling mahulog, ngunit maaaring ito ang pinakatahimik na sumisira sa natural na ritmo ng iyong katawan. Ating alamin ito. Kung kayo po ay nanonood pa rin at nakikitang mahalaga ang mga ito, mangyaring mag-comment ng number 1 sa ibaba para malaman kong nandito kayo. Ngayon magpatuloy tayo sa punto bilang 4, gawain fat paggamit ng pornografiya. Bilang pangunahing pampasigla sa digital na mundo ngayon, ang access sa adult content ay mas madali kaysa dati. Para sa maraming nakatatandang lalaki, lalo na sa mga namumuhay mag-isa o nakakaramdam ng pagkadiskonekta, ang pornografiya ay nagiging isang maginhawang paraan upang manatiling sexual na aktibo. Nag-aalok ito ng agarang stimulation, isang mabilis na pagtakas mula sa kalungkutan at isang pakiramdam ng kontrol. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang pag-asa sa porn bilang pangunahing mapagkukunan ng arousal ay maaring tahimik na baguhin kung paano tumutugon ang isip at katawan sa kasiyahan at hindi sa mabuting paraan. Ang issue po ay hindi ang pornografiya mismo, kundi ang sobrang paggamit nito at ang hindi makatotohanang tindi ng pinapanood. Habang ang mga lalaking lampas 60 ay bumabaling sa mga high-stimulation video na madalas ay mabilis at idinisenyo upang lumikha ng agarang arousal, ang utak ay nasasanay na asahan ang patuloy na bago at eksaheradong mga eksena. Dahil dito, ang natural na arousal sa pamamagitan ng imahinasyon, alaala o kahit na tunay na intimasya ay nagiging matabang kumpara rito. Bilang resulta, maraming lalaki ang nangangailangan ng mas matinding material o mas mahabang sesyon upang maabot ang climax na humahantong sa madalas na overstimulation ng nervous system at ng prostate. Tandaan, ang prostate ay hindi lamang isang pasibong glandula. Ito ay isang aktibong kalahok sa sexual na function ng katawan. Kapag paulit-ulit itong itinutulak na tumugon sa matindi at hindi natural na mga pattern ng arousal, ito ay nagiging mas madaling kapitan sa pagkapagod, congestion at pamamaga. Sa paglipas ng panahon, maaari itong mag-ambag sa humihinang ejaculation, nabawasang sensasyon, kahirapan sa pag-abot ng orgasm, at kahit na emosyonal na paghihiwalay mula sa intimasya. Ang nagsimula bilang isang hindi nakapipinsalang gawi ay dahan-dahang nagiging isang siklo ng pagdepende na tahimik na sumisira sa parehong pisikal na function at emosyonal na koneksyon. Bukod dito, ang labis na paggamit ng porn ay maaaring magpataas ng damdamin ng hiya, paglilihim o pag-iisa, lalo na para sa mga nakatatandang lalaki na lumaki sa mga henerasyon kung saan ang mga ganitong paksa ay bawal.
Ang emosyonal na bigat na ito ay nagdaragdag ng stress sa katawan na lalo lamang nagpapalala sa mga sintomas ng prostate. Ang tunay na panganib ay hindi nasa akto mismo, kundi sa tahimik na pagkakahiwalay na nililikha nito sa pagitan ng isip at katawan. Hindi pa huli ang lahat para bawiin ang isang mas malusog na relasyon sa iyong sexualidad. Ang pagpapalit ng visual dependency sa imahinasyon sensual na alaala o mas malalim na koneksyon maging sa isang partner o sa iyong sarili ay maaaring maibalik ang balanse. Maaari mong matuklasan na ang pagdahan-dahan at pagtuon sa iyong nararamdaman ay nagdudulot hindi lamang ng mas malaking kasiyahan, kundi isang nakakagulat na pakiramdam ng kapayapaan. Ang katotohanan ay ang kasiyahan sa iyong mga huling taon ay maaring maging mas mayaman, hindi mas mahirap, ngunit kung lalapitan mo ito ng may kamalayan. At ngayong nauunawaan mo na ang mga nakatagong gawin na ito, ang tanong ay anong mga positibong hakbang ang maaari mong gawin simula ngayon upang protektahan ang iyong prostate at mapanatili ang iyong sigla sa mga darating na taon, alamin natin iyan. Ano ang maaari mong gawin simula ngayon? Ngayong alam mo na ang mga nakatagong gawi na maaaring tahimik na nakakaapekto sa kalusugan ng iyong prostate, mahalagang malaman na hindi pa huli ang lahat para gumawa ng positibong pagbabago. Ang magandang balita ay ang iyong katawan ay napaka-responsive pa rin kahit na lampas 60. Ang maliliit at maingat na pagbabago na ginawa ngayon ay maaaring humantong sa mga kapansin-pansing pagpapabuti sa iyong pakiramdam, kung paano ka gumagana, at kung gaano ka kumpiyansang humaharap sa iyong mga huling taon. Ang unang hakbang ay ang pagpili na maging intensyonal. Sa halip na ituring ang kalusugang sexual bilang isang natitirang alalahanin o isang pribadong bagay na ikinahihiya, simulang tingnan ito bilang isang mahalagang bahagi ng iyong pangkalahatang kapakanan. Ang iyong prostate ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong buhay sexual. Ito ay malapit na nauugnay sa iyong kalusugan, sa pag-ihi iyong ginhawa, iyong mga antas ng enerhiya at maging sa iyong mood. Ang pagprotekta dito ay nangangahulugan ng pamumuhunan sa kalidad ng iyong pang-araw-araw na buhay. Magsimula sa pamamagitan ng paggalang sa balanse. Huwag baliwalain ang mga sexual na pagnanasa at huwag din itong pilitin. Pakinggan ang iyong katawan at hanapin ang isang ritual na natural ang pakiramdam. Ang isa o dalawang beses sa isang linggo ay maaring sapat na upang suportahan ang malusog na paggana nang hindi labis na pinapagod ang iyong sistema.
Kapag nagsasagawa ng self-pleasure, magdahan-dahan, maging banayad, gumamit ng haplos na masarap sa pakiramdam ngunit walang presyon o puwersa. Iwasan ang pag-upo sa mga compressed na posisyon at pagkatapos ng anumang sesyon, tumayo, mag-unat o maglakad-lakad. Ang paggalaw ay nagtataguyod ng sirkulasyon na siyang pinakamatalik na kaibigan ng iyong prostate. Ang hydration ay isa pang mahalaga ngunit madalas na nakakalimutang bahagi. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay nakakatulong na linisin ang iyong sistema at panatilihing mababa ang pamamaga. Subukang bawasan ang alak, kape at mga processed na pagkain na maaaring makairita sa prostate. Sa halip, kumain ng mga masusustansya at anti-inflammatory na pagkain tulad ng kamatis, mga madahong gulay, leafy greens, buto ng kalabasa, salmon, turmeric at green tea na lahat ay sumusuporta sa kalusugan ng prostate at hormonal. Parehong mahalaga ang regular na pisikal na aktibidad. Kahit na ang magaan na pang-araw-araw na paggalaw, tulad ng paglalakad o banayad na pag-uunat, ay nagpapanatili ng daloy ng dugo at nagbabawas ng tensyon sa pelvic. Hindi mo kailangang tumakbo ng marathon, ngunit kailangan mong gumalaw. At marahil ang pinakamahalaga sa lahat, manatiling konektado sa iyong katawan, sa iba at sa iyong doktor. Mag-schedule ng mga regular na check-up, magtanong, ipasuri ang iyong mga antas ng PSA. Huwag magdusa sa katahimikan kung may mga sagot na magagamit. Ang iyong edad 60 at 70 ay maaring maging panahon ng kapangyarihan at layunin, hindi ng paghina. Ang pinakamahalaga ay hindi kung ano ang ginawa mo sa nakaraan, kundi kung ano ang pipiliin mong gawin mula sa sandaling ito. Ang iyong kalusugan, iyong kasiyahan, at iyong kapayapaan ay lahat karapat-dapat protektahan. At nagsisimula ito sa isang desisyon ngayon. Isang magiliw na paalala para sa bawat lalaking lampas 60. Sa yugtong ito ng buhay, maraming lalaki ang may tahimik na mga tanong tungkol sa kanilang kalusugan, kanilang halaga, at mga pagbabagong hindi nila inaasahang haharapin. Hindi madaling pag-usapan ang mga bagay tulad ng masturbation, prostate function, o ang mga pribadong gawin na dating simple, ngunit ngayon ay parang hindi natiyak. Ngunit sa likod ng lahat ng katotohanan at payo, ang pinakamahalaga ay ang pag-unawa na ang iyong katawan ay sayo pa rin upang alagaan at ang iyong kalusugan ay sayo pa rin upang protektahan. Ang apat na gawin na ating tinalakay ay hindi tungkol sa kahihiyan. Ito ay tungkol sa kamalayan.
Ang pagpipigil ng sexual energy ng matagal paggamit ng sobrang puwersa, pananatiling nakaupo sa mga paraan na naiipit ang prostate at pag-asa sa artificial na stimulation sa pamamagitan ng porn, lahat ng ito ay maaaring naramdaman na normal kahit na hindi nakakapinsala. Ngunit ngayon, alam mo na na maaaring tahimik silang kumikilos laban sa iyo. Ang kaalamang ito ay hindi isang pabigat. Ito ay isang regalo. Dahil kapag nakita mo na ang problema, maaari ka nang kumilos. Ang yugtong ito ng buhay ay nag-aalok sa iyo ng isang bagay na makapangyarihan, ang kalayaang pumili ng iba. Nakuha mo na ang karapatang magdahan-dahan pakinggan ang iyong katawan at tratuhin ito ng may karunungan na nagmumula lamang sa karanasan. Ang kasiyahan ay hindi nagtatapos pagkatapos ng 60. Hinihiling lamang nito na lapitan ng may pag-iingat, presensya at paggalang. Ang masturbation ay hindi mali. Hindi ito kahiya-hiya. Ito ay natural. Ngunit kung paano mo ito ginagawa, kung paano ka tumutugon sa iyong nagbabagong katawan, at kung paano mo pinoprotektahan ang iyong prostate, ang mga pagpiling iyon ang nagtatakda ng kalidad ng iyong buhay mula ngayon. Ang kagandahan ng paglalakbay na ito ay hindi mo kailangang baguhin ng buo ang iyong buhay. Ang maliliit na pagbabago na ginagawa ng tuloy-tuloy ay hahantong sa tunay at pangmatagalang pagpapabuti. Ang pag-inom ng mas maraming tubig, paggalaw ng iyong katawan, paggamit ng mas banayad na haplos, pagpili ng koneksyon kaysa sa rutina, ito ay hindi lamang mga tip. Ito ay mga gawa ng paggalang sa sarili. At karapat-dapat kayo niyan. Kaya kung nag-iisip ka, kung mahalaga ba ang lahat ng ito, hayaan itong maging paalala sa iyo. Oo, talagang mahalaga ito. Ang iyong kalusugan ay responsibilidad mo pa rin, ang iyong katawan ay karapat-dapat pa ring parangalan. At ang iyong kinabukasan ay bukas pa rin puno ng posibilidad, koneksyon at ginhawa kung pipiliin mong alagaan ito ngayon. Mahalagang aral at panawagan. Ang pinakamahalagang aral dito ay ang pag-aalaga sa sarili ay hindi nagtatapos sa edad. Sa katunayan, ito ay nagiging mas mahalaga. Ang pagiging maalam sa kung paano nakakaapekto ang ating mga gawi sa ating katawan ay ang unang hakbang tungo sa isang mas mahaba, mas malusog, at mas masayang buhay. Ang paggalang sa iyong katawan ay paggalang sa buhay na iyong pinaghirapan. Ang mga araling ito ay nilayon upang magbigay inspirasyon sa iyo na mamuhay ng buo at totoo. Ngayon gusto ko pong marinig ang inyong saloobin. Maglaan ng sandali upang pagnilayan at ibahagi ang isang bagay na inyong natututunan at planong isabuhay.
Suportahan natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito tungo sa pagyakap sa mga katotohanan ito. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, mangyaring mag-iwan ng komento na may numerong 1. Kung hindi naman, huwag mag-atubiling magkomento ng 0. Ang inyong feedback ay napakahalaga sa amin. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang content na tulad nito. Maraming salamat po sa panonood at naway mamuhay kayo ayon sa inyong sariling mga tuntunin.